Hi mga besh! Good morning sa inyo. For today's video, ayan, magbabalat tayo ng sangdamakmak na sibuyas. Ang dami kong iyak for today's video mga besh kasi nga ang dami-dami kong babalatan at hihiwain na sibuyas, pero carry lang mga besh. So ayan nga mga besh, kamusta kayo? Habang naghihiwa ako ng sibuyas, ayan, magdadaldalan muna tayo. Hay nako mga besh, buti na nga lang mga besh, sibuyas lang ang nagpapaiyak sa
So at least nga mga besh, diba? Sibuyas lang nagpapaiyak sa atin, diba? Hindi ta- hindi na tayo papayag na papaiyakin tayo ng ibang tao, charot. So, <laughs> bawal mag-comment yung mga taong iniiyakan ko. Ha? Huwag kayo mag-comment, please lang, charot. So yun nga mga besh, kung sa Pilipinas nagtitipid tayo mga besh, diba? Alam niyo yung isang sibuyas mga besh, dalawang lutuan, dalawang lutuan natin ginagamit yan. Minsan tatlo pa nga or apat. Pero dito mga besh, ayan, isang kilong sibuyas, isang lutuan lang mga besh. Tapos ang masaklap pa niyan mga besh, hindi yan isa, isasama talaga sa ano, sa pagkain namin mga besh. Parang ano lang siya, kukunan lang yung lasa niya, ganun. Tapos after nun, after kong pakuluin yung karne dyan sa ano niya yan, sa sibuyas na yan, itatapon ko na yung sibuyas mga besh. O ganun, diba? Ay, hindi ko alam mga besh kung anong trip ng amo kong lalaki. Pag yung amo kong lalaki mga besh talaga yung magluluto, ganyan mga besh. Mahilig kasi siya sa mga ganyan, sa sibuyas. Pero pag yung amo kong babae naman mga besh, hindi naman siya sobrang ano, mahilig. So ayan na, yan na yung part mga besh, napapaiyakin na tayo ng sobra-sobra ng sibuyas na yan mga besh. Kaya wag nyo lang tignan yung aking pagmumukha kasi umiiyak na ako ng bongga dyan mga besh. Sana ganyan din sa totoong buhay mga besh, no? Kung sino yung nagpapa, kung sino yung nas, nananakit, siya yung iiyak ng bongga, ganun. Parang sa sibuyas mga besh, diba? Tayo naman yung nananakit sa kanya pero tayo yung umiiyak. Kaso lang hindi ganun sa totoong buhay, diba? No? No? Yung mga taong nananakit, sila pa yung masaya, sila pa yung ano, nagiging okay. Alam niyo yun, yung pinagpalit ka sa iba, tapos sila masayang masayang masaya na, tapos ikaw hindi pa. O, char lang mga besh, wala akong pinaghuhugutan. Okay na okay, okay na okay ako mga besh. Pero yun nga, sinasabi ko lang, charot. So ayan. <clears throat> Malapit na tayong matapos mga besh. And binibilisan ko na talaga dyan mga besh kasi marami pa akong gagawin mga besh. Inuna, inuna ko lang talaga yan mga besh kasi sabi ni amo, pag napakuluan ko na at malambot na mga besh, tawagan ko na siya. So kaya yan, inuna ko kaysa sa paglilinis. Tapos ayan nga mga besh, yan yung lalagay natin sa kaldero. Naglagay na ako ng mantika, um, olive oil lang nilagay ko mga besh. Tapos naglagay ako ng konting-konti lang na tubig mga besh. Tapos yan, muntik ko nang makalimutan mga besh na may ano pa pala, may mga spices pa palang ilalagay sa sibuyas bago ko siya ilalagay sa kaldero. So yan, Inulit natin mga besh. Pero yung iba, hindi na natin mababalik. Parang sila, hindi na babalik, charot. So ayan, i-mix, mix, mix, mix ko lang mga besh. And then, ilalagay ko na yan siya sa kaldero, ganyan. Tapos, ang sinunod naman mga besh is yung karne mga besh. Ano yan siya mga besh? Laam yung sheep. Karne ng sheep yan mga besh. So, nilagyan ko rin ng spices, then minix, then ilalagay ko na sa kaldero. So, ayan mga besh, fast forward.
Ayan na mga besh.
Ayan, malambot na siya mga besh.
Malambot na siya.
So, magre-report na tayo kay Amo at siya na ang bahalang magluto dyan mga besh.
Ready, ready na siya. So, yan lang mga besh. Tawagan na natin si Amo.
Thank you for watching mga besh.
At sabihin natin malambot na.
God bless. Mag-ingat kayo palagi kung naasan man kayo.
That's it for today's video mga besh. Thank you for watching.
Yun lang.
God bless. Ingat kayo.
Bye-bye.
Bye.